Alright, dito na po kami, Manila. Oh, video tayo po.
Hi!
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream it possible. Possible.
Alright, dito na po kami, Manila. Oh, video tayo po.
Hi!
Video na, shout out, shout out, oh. Manila, alright. Ah, si Boss Mark.
Okada, Okada!
Okada, sana makapasok. Nasa bandang unahan.
Bawal na. Bicycle.
Bandang unahan.
Gelato.
Ando sila Papa, bandang unahan sila Kuya Glenn. So, diretso tayo. Siguro bawal ngayon dito sa Okada. Kahit maraming casualties nangyari sa amin sa kalsada, sa Biñan, Laguna. Grabe. Andito na rin kami. Tuloy pa rin. So far, padyak lang na padyak. Hanggang Malaspag. Alright, nandito na kami sa Okada. Okada, wala pang kalatura. <laughs> Alright. Boss Christian, ano masasabi mo?
Maganda, maganda.
Alright.
Maganda. Magandang araw natin ngayon.
Yeah! <laughs> Alright! Ikaw, Boss Mark, ano masasabi mo? Shoutout ka naman. Mambira naman.
For the first time, nakarating rin na Manila.
Yan, oh! Alright, yan pa yung mga tropa natin. Expected ko talaga marami kami. Ang dami namin, 50 kami. Eh, padyak lang na padyak. Okay, dapat.
Ayan na, pakita mo naman yan.
Alright! Ano ba yung Okada? Picture sana tayo, bawal lang, ano?
Ayan po, Okada kami. Alright. Kitang-kita nyo naman po. Okada! Ayan po, Okada. You know. Second time around from Manila, Tagaytay. Mamaya, last pagod na to. Pag-uwi. So hanggang dito na lang muna. Paalam ka na, buddy.
See you guys!
Alright, paalam. Mamaya, video kami sa MOA. Okay, let's go! Alright, MOA na po kami. Ah, video buddy. <laughs> Shout out, dito na kami sa MOA, oh. You know? Ayun, oh. Alright, MOA again. Christian. Alright. Kuya Glenn, ayun si Kuya Glenn sa gulo. Si Papa. You know. Alright. So, post muna tayo ulit. Right, safe mga kapotpot. Woo! Alright guys, nandito na po kami sa Daang Hari. Para try namin kung ano naman yung ruta namin dito.
So mga ka-perks, sa part na to, pauwi na po kami ngayon. Alright.
Ito yung dalawang kasama ko. Tatrangkuhan na kami dahil sobrang hangin. Good God. Medyo hindi na ako makakapit. Lapit na lang konti. Oh guys, anong masasabi niyo? Nakarating tayo ng Manila.
Masaya!
You know. Ikaw legendary, Papa na. Wait lang na, oh, shoutout ko muna.
Yan.
Sino ang pwede mo shoutout? Yung mga tropa natin.
Ay, mga tropa natin ng tunnel, dapat sumama ka na.
Yun, ah.
Oo, mga tropa.
Oh, tropa, shoutout kayo.
Ay, kayo dito.
Shoutout nga pala sa mga Tagaytay chapter.
You know.
Chapter.
Saka Gen 3 chapter.
Oo.
Yes.
Saka Bacoor chapter.
Bacoor chapter.
Jareta Brothers, nandito kami sa SM Manila. So, ayan, oh. Medyo pumapatak na yung ulan.
So mga ka-perks, rides po namin na to na pauwi na po sana kami going to Tagaytay.
Nga po mga
So hindi natuloy, sobrang lakas po ng ulan bandang unahan na yan.
makulimlim na po. Uy!
Kaya nag-decide ako na i-chat yung tiyahin ko dun sa Letran na makituloy muna kami.
Jollibee! Sana all. Alright.
At yun po, sa awa ng Diyos, syempre pinatuloy po kami ng tiyahin ko.
So hanggang dito na lang.
Shoutout sa'yo, tita. Love you!
Paalam na kayo guys.
God bless all, alright! Welcome, Depot! Eh, padyak lang ng padyak. Hanggang sa Malaspag! Alright. Pero chill ride lang kami. Para hindi masyado. Kaya sila Kuya Glenn, shoutout sa inyo. At kay Christian. Ingat kayo. Malas na sila papuntang Alabang. So para hindi na sila malayo din. Siguro I think
Shout out nga pala sa mga dalawang kasama namin.
Ayun, sila Kuya Glenn. Tsaka si Christian. Crown Asia. Alright. So dito na po. Medyo banayad na ahon po ito. Kaya solid na solid. Ayan, madamo. So, ayan. So ahon muna tayo mga tropa. Wickets lang. Alright, rock and roll. Sarap magbike.
So maraming salamat po sa inyong panonood sa aking short clip ng mga pictures. Alam ko po nagustuhan niyo po itong video. At more pictures to come and more videos na maibabahagi ko po sa inyo. Maraming maraming salamat po mga ka-bike, mga ka-vloggers. Alright, rock and roll. Sarap mag-bike. Salamat! Yon! Thank you so much for your watching and don't forget to subscribe and click the bell button at para ma-update kayo sa mga bagong videos natin. Salamat and God bless. Mack TV na atin to. Bye! Salamat!